Even get to cross.
Whoops! What's up sa inyo mga kempyong? At andito na naman tayo sa isang panibagong video. Kung napapansin nyo guys eh, basa yung buhok ko, nakabihis. Kasi may bago tayong pupuntahan ngayon guys. Siyempre kung pumunta tayo dito sa probinsya na kinalakihan ko, pupunta din tayo siyempre sa kinalakihan na probinsya ni Mama. Yun talaga yung pangunahing rason kung bakit kami pumunta ngayon dito sa probinsya kasi piyesta doon sa probinsya nila Mama. Siyempre, sama agad kasi alam na yan, mga masasarap na pagkain. Siyempre, di ba pagka mga piyesta dito sa mga probinsya, maraming handa, masarap yung kainan. So, samahan niyo ako. Papakita ko sa inyo yung dadaanan natin. Tapos pagdating doon, papakita ko sa inyo kung ano yung mga masasarap na handa nila. Yung mga pinagmamalaki ng mga probinsyano ng mga pagkain. Yan, papakita ko sa inyo guys. So, samahan niyo ako. Let's go. So ayun na nga ano, nandito na nga tayo. Kung napapansin niyo, nasa gilid tayo ng bundok guys. Ayun, no? Kasi yung bahay nila nasa gilid ng bundok. Pero grabe ang ganda ng bahay nila. Yung nakatira dito yung pinsan ko. Yung nakatira dito yung pinsan ko. Pero nasa gilid ng bundok guys, ayun dito. Tapos guys, di ba, gilid ng bundok. Tapos yung sa nasa harapan niya, ano, dagat, ayun o.
Ewan ko kung nakikita nyo pero nasa harapan lang din yung dagat ng bundok. Tapos nasa gilid ng bundok yung bahay nila. Oh, gets nyo ba? <laughs> Yun yun. Tapos tara guys, samahan nyo na lang muna ako. Titingin tayo sa dagat kung maganda ba yung dagat dito. Let's go!
The next day.
So ayun na nga yun, no, guys, nakita nyo na yung montage na yun. Kung napapansin nyo guys, eh, iba na ako ng damit. Kasi kahapon ng hapon ko yun minontage. Kasi kahapon kami dumating. Tas mali rin ako ng info guys, kala ko kahapon yung piyesta. Mali pala, ngayon pa lang pala yung Desperas, tapos bukas yung piyesta. So, pero sabi mamaya daw may handa daw sila. Tatry ko ipakita sa inyo. Pero kung wala, baka siguro bukas papakita ko sa inyo yung mga handa dito, yung mga pinagmamalaking mga putahe ng mga taga-probinsya, di ba? Siyempre meron naman mga ganyan kada probinsya. So ipapakita ko yung mga handa, kain tayo, pakita ko. So guys, oras pala ngayon ni alas 12 na guys. Kaya medyo kakagising ko lang din kanina alas 10, tas naligo pa ako eh, kaya ngayon lang ulit ako nakapag-video. Pero nakita nyo naman kahapon yung dagat, di ba? Napaka-solid. Napaka-solid dun sa dagat kasi napakapayapa guys, ang sarap tumambay. Tapos di ba nakapansin nyo naman sa clip na may nakatayo mga puno dun sa tabing dagat talaga. Ang sarap tumambay sa ganun kasi lalo na pag ganito mainit, may masisilungan ka kasi makakasilong ka sa ano ng puno. Yun, kaya ang sarap tumambay dun guys. Kaso gusto sana tumambay dun kaso tinatamad ako maglakad eh, kasi dun pa yun eh. Yun guys, oh. Doon pa guys. Ewan ko kung kita nyo sa video pero dun pa yun. So ayun, baka mamaya o bukas ko ipapakita sa inyo yung mamontage natin yung mga pagkain guys. By the way guys, dun pala sa dagat na yun kahapon, tumambay ako ng mga siguro 15 minutes. Ang ano dun guys kasi walang tao. Tapos wala ring mga bahay. Yun lang yung makikita mo mga puno. Sarap tumambay, alam niyo yung tipong pag marami kang problema tapos salo-salo yung iniisip mo, dun ka tumambay. Talagang marirelax ka talaga eh. So ayun guys, sunod na clip na ito siguro dun na sa pagkain, i-montage natin. So ayun guys, let's go.
At yun na nga yun guys, nakita nyo na yung fiesta dito sa probinsya nila mama, ganun sila. Grabe, napakalayo pa ng baryo kasi sa baryo pa yun guys yung mga ganap. Tapos yung mga kainan, syempre dun, namiesta rin kami doon, yun yun. By the way guys, nasa taas tayo ng bundok. Ayan. Nasa baba yung bahay ng pinsan ko. Umakyat ako dito kasi gusto kong magpahangin-hangin. Sarap ng hangin dito sa taas. Tapos nakita niyo yung mga pagkain guys na ano, mga <laughs> nakakaputok-batok. Pero grabe ang sasarap, lalo na yung humba, yun talaga yung paborito ko sa lahat guys eh. Yung tinatawag dito na humba, yun yung pinakapaborito. Dati pa, paborito ko yun. Grabe, yun yung na-miss ko. Sabi nga ni mama, pinagalitan nga ako ni mama eh, ba't daw ang lakas kumain? Sin guys, nakita nyo guys.
May mga ganap din sila, hindi lang, syempre hindi lang pagkain yung meron sa pagpiyesta, di ba? May mga ganap din sila. Gaya nun, boxing, tsaka mga disco. Meron din silang pageant guys, pero di ako nakapunta, di ako nakanood nun kasi yun yung araw na pagdating namin dito. Tapos kinagabihan, doon ginanap yung pageant. Eh syempre, pagod na sa ano, pagod na sa biyahe, tapos nagpahinga. Yun, kaya din ako nakanood nung pageant. Kinabukasan ng Desperas, doon na yun ginanap yung ano, boxing. Doon kami nanood. Apat na ano yun guys, apat na laban nata. Magkakaibang magkakalaban syempre. Yun lang yung nakunan ko. Yung laban, kung ano meron sa clip. Yun lang yung nakunan ko. Tapos guys, tapos ng piyesta, doon na yung disco, disco-disco kami kasama ko yung mga pinsan ko, ganun. Tapos, yun, ngayon, kagabi yung disco guys, kagabi. Tapos ngayon, wala, tapos na yung piyesta. Pero guys, ang saya talaga yun, no? Ang saya talaga ng piyesta sa probinsya. Iba talaga yung saya ng piyesta ng probinsya. So yun guys, hanggang dito na lang to guys. Like, comment, and subscribe. Hit mo na rin yung notification bell para mas updated ka sa susunod kong video. Bye!